May tinatawag na stage of money management. Importante eh maka-move forward tayo. Una is you need to earn money. Make money. Dapat okay ang cash flow natin. And then pangalawa, save money. Importante may naiipon tayo, may naitatabi tayo mula sa kinikita natin. Pangatlo, grow money. Hindi sapat na nag-iipon lang tayo, dapat talaga mapalago natin yung ating iniipon through investment. And protect money. Importante rin na may protection tayo or tinatawag na life insurance and healthcare. And kung naghahanap ka kung saan ka pwede mag-start, noong two thousand twelve dito ako nag-start sa Kaiser kasi ito yung level one investing. Tatlo na yung meron ka: investment, healthcare, and life insurance. At kung ang edad mo ay thirty years old, mag-sample tayo dito, ang Kaiser ay seven years to pay. And halimbawa, ang iyong binabayaran nasa twenty-six thousand four hundred seventy per year for seven years. Sa total na binayaran mo na one hundred eighty-five thousand two hundred eighty-eight, ang projection nito after twenty years nasa five hundred twenty-four thousand seven hundred seventy-six. At may option ka na after twenty years, kunin mo na ang fund mo or kung ititira mo pa, may healthcare ka pa rin at investment na nag-grow. Kaya nga, pag edad mo ng sixty, meron kang one point three million. Pag edad ng sixty-five, may projection ka na two point one million. To know more about Kaiser, message mo na ako sa F B, Roann Celis Capistrano.